Ano?
Wala nga si Ismail ba? Kanina-kanina pa eh. Saan dito, pre? Ayun! Ayun si Ismail.
Ay, abutin na tayo ng ulan.
Sikat na akong vlogger kaya no.
Oh, wala nga pre.
Papaya.
Mahal naman yan, pre.
Wait. Pre, kaya niya, pre.
Tubig, ano?
Kalma mo lang, kalma mo lang.
Pre, tubig na, pre.
Lolo Rodolfo!
Ah, pre, tubig, tubig. Lolo Rodolfo.
Lolo Rodolfo eh! Ay, Lolo Rodolfo mo!
Ba?
Dito yun!
Ayun na! Ayun pala eh.
Oh, wala nga yung pa
Mali pala nang iniiyakan to eh! Mali pala. Saan kaya sila? Hindi ko pa naman alam ang ano nun, Nicho. Ah, ang dami ng tao, oh. Saan kaya sila nagpunta? Oh, wala din dito. Ano? Dami ng tao. Saan kaya sila Ichan? Saan nagpunta yun sila? Wala dito. Ah, baka dito ha. Ay, pre. Saan sila ba? Ah, dito na siguro yun. Saan sila nagpunta? Ah, ayun! Ayun si Payat. Si Payat. Tayo na to. Ba, ayan ay, pre. Wala niya, kanina pa ako palibot-libot doon. Wala niya, nandito lang pala kayo.
Saan ka ba galing?
Ba't doon sa labas?
Ito lang kami tatlo eh.
Sa lola mo.
Oo.
Eh, si Ismail, ang tagal na doon pa eh.
Saan?
Ay, nandun, nagluluksa doon.
Sa kabila.
Oo.
Wala niya isa ba?
Punta mo, ano?
Wala niya si Ismail ba? Kanina-kanina pa eh. Saan dito, pre? Ayun! Ayun si Ismail. <laughs> Ay, yato. Talaga namiss talaga yung lolo niya, no?
Pre, ako man magluksa, pre. Pabayaan mo, pre. Pabayaan mo magluksa yan.
Wala niya.
Namin naantay eh.
Ba, pre, ang wala niya, ang layo-layo pala nito, oh.
Ay, natiutin sa mga tingin kuya.
<laughs> Ay, ya, ang pogi ni Gino. Pre,
Sabihan mo daw lahat. Ayun, oh.
Ay, naiyak, pre.
Oo nga, pre, kanina pa.
Tara, puntahan natin.
Mahal naman
Huwag ano yung ano, dityo, huwag niyo tapakan doon. Ano pre, oy, abutin na tayo ng ulan.
Sikat na akong vlogger kaya, no?
Oh, wala nga pre.
Papaya.
Mahal naman yan, pre.
Wait. Pre, kaya niya, pre.
Ano, pre, painumin mo ng tubig, ano?
Lolo Rodolfo!
Anong lolo?
Ano pangalan?
Lolo Rodolfo!
Tanga!
Lolo Rodolfo!
Lolo Tanga!
Lolo Rodolfo!
Ay, Lolo Rodolfo mo?
Dito yun!
Ba?
Ayun na!
Ay pala eh.
Ah, walang nga pa yung
Mali pala nang iniiyakan to eh.
Mali pala eh. Dito pa.
Walang duka.
Ah, walang nga pala yung Rodolfo. Walang nga iniiyakan dyan. Wala to.
Walang.
Oo, nagkamali pa rin ako na.
Pala eh.
Oh, tayo na ba dito?